Mukha ino.
Kulangot sa iyo, handa akong makipaggera. Alahanin mo ang kulangot ko ay panggera. Handa kang sapulin dahil malapad ang noo. Alahanin mo si Chilas Bay, di ka saludo. Hindi ako sasaludo sa katulad mong sundalo. Dahil all ground ang suot ko na.
Polo.
Kala ko andito na kayo lahat, kompleto kayo. Polo nga eh. Talaga. Paul, saan pwede ni?
Game, game.
Yo, sample lang yun.
Chilas man! Chilas man!
Dati kasi kang magmaangas, hindi porkit naka all over. Baka mamaya ihagis kita dun sa ever. Kahit pass over o flying pass sa over.
Pass over, ano yun? Overpass, tanga.
Kasi pare, alam mo di ka sa akin madidiscover. Kung ikaw ang katapat ko, di ko paghahandaan. Nice one, putang inang pangalan yan. Sino ba kasi yung pinagsasabi nila? Yung mukhang unggoy at mukhang unano pa, di ka sa akin mananalo. Kahit patawagin itong ka-freestyle ko na parang si Hayden. Kung umistilo pare ay napakalupit. Si Crazy Crown ay babanat kaya wag kang makulit.
Asan yung D J?
Si Crown na pre, si Crazy Crown. Si Pectus, si Pectus, si Pectus.
Asan na si Crazy Crown?
Jesus, hindi ako mangungulit dahil hindi ako sabo. Alahanin mo ito dahil di ka baog, hindi ka baog, dahil naka-jontes ka ng babae. Oo nga, pare.
Oh, binyagan na yun ah. Binyagan na yun.
<laughs>
Gagawin puta.
Game na, game na, game na. Ang ganda na nga eh.
Pectus, Pectus, si Pectus. Gusto, gusto ko nandito si Pectus.
May nakabuntis ka, wow. Ay, ina mo na.
Ang camera, yo,
Halika na at pasukin natin ang
Ah.
i-focus nyo na sa akin.
mundo ng laro.
Yo, you better listen me.
Tugmaan mo tugmaan. Tugmaan.
Ang camera tumutok sa akin, so kailangan bilisan. Lagyan ng banges sa bawat letra na amin ang binibitawan. Kay Ismaglas yan ulul, hindi mo ako kaibigan. Ito, ito ang tawag na tugmaan, inuman. Kasi kasama ko mga kaibigan, nandirito na kami ang tinatawag na silangan. Ito ngayon si Chilas, ito ngayon si Nice One. Makinig lahat sila sa amin ay maiiwan, wawasakin ng paligid kapag kami bumibitaw sa mikropono na amin na pinapalitaw.
<laughs> Mikropong pinapalit. <laughs>
Hindi ko maintindihan kung paano ko sisimulan. Na in love kasi ako kaya ngayon ay luhaan. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat ko na gawin.
Oh, tanginang niya, no?
Nang sinaktan niya ko para ako nasa heaven at parang patay na wala nang ang naramdaman. Kasi sinaktan niya ako, di niyo na naramdaman. Kaya alam niyo ba kung bakit ako nagkaganito? Kasi dahil nagmahal ako ng ginago.
Layo ang puta. Layo.
Wala, saluhin mo ako, saluhin mo ako.
Layo mo, pre.
Saluhin mo ako.
Game, game, game.
Salubungin mo ako, ang meta ng Soldiers.
Sa bawat sandali na ikay katabi, para bang ang oras ay tumitigil at ang pag-ibig na sa'yo nakalaan ay hindi na magbabago. Ikaw ang prinsesa nais makasama, pagtutuunan ng aking atensyon. Kailanman hindi sasalungat at pangakon sa'yo lamang nakadireksyon. Ang pagmamahal na naramdaman simula ng mak- makilala kita, di na mag-iiba, pangako sinta. Ikaw lang ang tanging nag-iisa.
Ah, Crazy Crown in the house, shop.
Ang puso ko'y naglaho, nagpula na parang daw, dahil ikaw ang nagpuso, napili mo ng ito. Na mahal kita mula nung una pa, diba? Marami na nagsasabing di tayo bagay sa isa't isa. Ang unang pag-isip ko, ikaw lamang ang gusto ko. Pangarap panaginip na magkatotoo. Kristal lang to sa puso ko, isipan ko'y pinadama. Ang pag-ibig sa iyo, mahal wag ka nang Marami na tayong pinagdaanan na pagsubok, isang salitang pinanindigan yun ay hindi pa rin pagsuko at patuloy pa rin sa mga problemang tinatamasa.
Zero
Salamat sa may kapal at binigay kaniba, talahandang abuti ng mga bituin at ibigay sa'yo ang tala. Huwag ka lang mawawala at gumawa ka na lang ng tama sa mga mata mo makikita ang pag-ibig ko na tunay, walang tanong, isang sagot, ang buhay ay handang alay. Ang pag-ibig na wagas tanging sa'yo nakatuon. Ang pangalan mo sinta sa puso ko nakabaon, ikakandado ang pinto ng puso't isip ko sinta. Ibibigay sa'yo ang susi at huwag mong iwawala. Ang buhay ko'y isusugal para sa'yo itataya. Ngayon ang tanging paraan upang hindi ka na mawala. Pangalan ng isang babae na aking sinisinta sa Hazel, siya walang iba, sa puso ko nag-iisa.
Ano ba to? Ba't ganito? Taganay napakasama pagmamahal at ang dalawa. Bakit gusto nilang mawala? Dahil hindi uh, rapat ang
Yeah! Yeah!
At mahirap lang ako, pero kahit gano'n hindi mo ako pinabayaan.
Yeah!
Bagkus ipinaglaban mo ako sa iyong magulang.
Yeah! Tapos na sa atin ng lahat, ayoko nang balikan ng mga nakaraan na sinaktan mo ang puso ko, pinahirapan, luwaan, sugatan, pinaglaruan. Di mo naman maibabalik ang mga nagdaan mula nang tayo'y nagkasama. Napakabigat ng aking pasan, di matumbasan ang pagmamahal mula nung inalay ko sa'yo noon. Napakatagal din naghintay na makalaya sa'yo, nang dasal pa sa Panginoon na sana'y mabaon ng mga alaal. Sa'yo ay tila bangungot ang pag-ibig na ibinigay, pait lang sa akin ang naidulot ngayon nakahugot. Nako nalakas sa pangbaling na lang sa iba. Ang pag-ibig na wagas para ika'y makalimutan mo na, wala nang lamang na muna.
Ay, sorry, sorry.
Puro hapdi lang at kirot ang naghalo sa puso ko, malaking pasakit at puot.
Isang samahan na pag-ibigan, kasiyahan na walang hanggan. Ang sa'yo ko nang naramdaman ang pagmamahalan na lubos-lubusan at maubusan man ako na sa aking sarili. Walang pinasaan, basta ika'y mananatili at ako'y laging nawili sa ganda ng iyong ngiti. Pagdating ng iyong mukha at labi mo sa kinis ay laking tuwa ko na sana ikaw na ang kasama dito sa aking piling dahil hindi ako maligaya.
Hindi ko matanggap sa sariling wala ka na. Ang nag-iisang babae na sa akin tinalaga. At pikit kong nakalipas na may halong bigate. Sa bawat sitay ng tapos Singsing na simbolo ng pag-ibig na wagas, ngunit hindi inaasahan pangyayari nagwakas, ganun natapos relasyon at di ko yun batid. Ang nag-uugnay na tali ay bigla ang napatid. Kapalarang nagbabago at mundong hindi parehas. Kung nakara ay bilanggo at malabong makatakas. Binalot ng panibugong nakaraang pinagsamahan at pumapatak ang luha ng hindi inaasahan.
Namumuot na ang kaba at takot na nadarama.
Sa wala ka na, wala na ang nag-iisa.
Oh, Wangski, Wangski. Freestyle, freestyle na love song.
Ikaw ay mawala, halos hindi ko makayanan. Para bang ang mundo ko ay sinampal ni kapalaran na hindi ka na sa akin at ikaw ini. Ano bang magagawa ko kundi na lang yumuko habang nakatingin sa langit at ikaw naaalala?
Gusto ko bumitaw yung kay birthday boy.
Pero naiiyak lamang ako dyan sa kalsada.
Next gen birthday boy, ah.
Men, gusto ko pangarap kong bumitaw yung birthday boy.
Sana nga lang, alak na lang aking asawa para lagi ako sa'yo na may tama.
Tol, bitaw mo na
Oh.
J D, J D!
Si J D, si J D, si birthday boy.
J D Loco, J D Loco.
Birthday boy.
Beat, beat, beat.
Yeah, birthday boy!
Ako'y magsisilbing si Reka at ikaw lang ang prinsesa. Ikaw ang kasama at lagi kong ang kasama. Parang si Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Sana ngayon ako ay sumaya kasi ang bituin ngayon ay nawawala.
Birthday boy!
Salamat sa inyo aking mga kaibigan. Nakapunta kayo sa aking mga kaarawan.
Yeah!
Kasi alam ko lang ito ipaparating.
One chip! J D Loccoh representing Kalugares Dogs!
Ito ko lang ipaparating ang aking nararamdaman. Kalugares tags kami, hindi nyo kayang bigkasan.
Yeah! Yeah! Way!
Kasi alam nyo ba kung kami babanggain, papagulungin namin lahat ng humaharang.
Yeah! Yeah!
Kami magsisilbing dilubyo sa mga kataga. Sige, sige, sabayan ng mga taratapatan ng mga barabanatan ng mga binibitawan na isa makata din yung kahit basta sa pagalingan.
Yeah! Tapatan ng mga barabanatan! Ha! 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 Ha!
Malupitan ng bigasan ng tugmaan ng pangalan J D Loccoh nagmula pa sa silangan, di kayo atras at kahit ano pa sa laban, break it down.
Yeah! Yeah! Ha! Yeah! Yeah!
Okay. Sino pa? Sino pa?
Yeah, Boss G! Boss G, Boss G!
Paminsan-minsan, alaala mo'y
Si Boss G na nga.
Bossy, Bossy, Bossy.
Oh, si J D, si J G pala.
gusto kong umutot.
Si J G, si J G, si J G.
Yan na, yan na. Ay, si J G ang bibingka sa mga makatang nakatenga.
Si Mama.
At ang bawat kataga isasapat sa amin.
Sa aming tema,
Ang tamaan matutruma kaya dapat ay maghanda ka.
Tema, handa ka?
maghanda ka.
Di ka bakla na maggatras kung ang kalaban. Di mo ka bumabasa ako ng isip dahil palayo ang distansya kaya kitang patumbay.
Di mo kaya.
Gamit ko lamang ay mga letra para laban nagpapagan. Di mo kaya yapat sa ako nga pala si J
Yes!
Si J G, wag na
G.
Wag na wag babanggain.
wag babanggain.
Ako'y pinagsilito, wala ka na lang may kasi maluto, wala ka na. Natawa lang.
Love song, love song, men. Pangarap kita, tema. Nice one.
Oh, ako agad ah.
Oh, nice one. Uh, bagay yun, oh. Pangarap ka sa
Pangarap ka na lang ba ang hindi ito matatapos? Alahanin mo na ikaw lang tinitik, tik, tik, tigasan ng aking puso lalo.
Ayoko!
puso na nooy, puso na nooy.
Puso na na daw.
Oy, oy.
Ang panahon para sa atin ay bigla ang nag-iba. Nawala ng kulay at sa'yo'y wala ng halaga. Hindi na talaga, wala nang pwedeng it... Bale, wala na ang lahat pag nakahanap ng iba. Kumbaga, masaya tayo noong naglalakbay. May mga ngiti sa labi, ang ligaya ay taglay.
Ay, ay, ay,
May biglaan namatay ang ilaw sa ating dalawa.
dalawa.
Ang ligaya at saya ay hinawi ng kaba.
Kaba.
Parang nabale na sanga dahil agaran ding napo.
Nasa nga. Hindi naputol.
Mabilis na pagbabago mo ay hindi ko nahabol.
Di ko na nahabol.
At meron pang paghabol na niloloko ka na.
Ka raw.
Pasimple kang nagpapaligaw kahit habang tayo pa. Ikaw ang unang nagpasya na patuloy ng agwat sa puso nating dalawa na kinonekta ng sibat. Pinunit mo ang lahat sa atin na nag-uugnay. Sana'y lumigaya ka sa iyong bagong kaakbay.
Sa iyong paglisan, halos hindi ko makayanan ang iniwan mong sakit sa puso ko. Di mapigilan ng hapding naramdaman ay parang di ko na kayang lunasin. Tanging gamot lang dito ay bumalik ka sa mga pasanin, mapasakin man lahat ng pagdurusa. Well, okay lang yun, basta't sa'yo ko mapakita kung gano'ng kahalaga ang katulad mong babae na nagpasaya at nagpatibok sa puso ko. Sinta, mapagbigyan mo sana na muli makasama at makapiling ka. Ayoko sa iba, ikaw na talaga gusto kong makasama. Ang binibini at tinatangi kong prinsesa, magpapaligaya muling buksan, muling hagkan, ibalik natin sa nakaraan ang mga sayang pinagdaan na muli natin mabalikan. Hindi man ako para sa'yo, akin pa rin ipaglalaba, pagpipilitan ng sarili upang iyong malaman ang walang hanggang pagmamahal sa'yo ko pa rin ilalaan.
Minsan-minsan, alaala mo'y nagbabalik.
Chorus pala, te.
At uulitin ko hanggang ngayon ika'y iniibig.
Pwede chorus to, pre.
Iloko, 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 Iloko.
At ihilingin ko na kahit nasan ka.
Saglit lang, saglit lang.